Huwag kang maingay. Hiwaga, sindak, gabi. Huwag kang tatakbo. Dito sa dilim, sila'y buhay.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Lina at ang kwento ko po ngayon ay tungkol sa isang gabi ng takot, lihim at katotohanang hindi ko alam kung kailanman inasahan. Isang karanasang nagpabago sa pananaw ko sa sarili kong pamilya. Tahimik ang Sitio Malasakit, isang baryo sa bundok na tila nakalimutan ng panahon. Madilim, malamig, at parang bawat gabi ay may matang nakatingin mula sa kadiliman. Ako si Lina. Lumaki ako dito kasama ang aking lola. Simula pagkabata, madalas akong sabihan ni Lola na, "Apo, huwag kang lalabas kapag gabi. Lina, may mga mata sa dilim." Akala ko dati kwento-kwento lang iyon para hindi ako gumala. Ngunit noong ikalabing walo kong kaarawan, doon nagsimula ang lahat. Bandang alas diyes ng gabi, napansin kong tahimik ang paligid. Mas tahimik kaysa sa karaniwan. Lumabas ako sa balkonahe at doon ko unang nakita ang nilalang na nakasabit sa puno ng mangga. Baliktad ang ulo, mahaba ang dila, at pulang-pula ang mga mata. Bumaba ito mula sa puno na parang aso. Kung gumapang, parang gusto nitong lapitan ako. Napatigil ako sa takot hanggang sa bumukas ang pinto. Si Lola, may hawak na lumang bote ng langis at isang makinang na agimat. Sumigaw siya ng mga salitang hindi ko maintindihan. Tumili ang nilalang at lumipad palayo. Kinabukasan, isang baboy ang natagpuan sa likod bahay ng kapitbahay namin. Walang laman ang tiyan at malamig ang katawan, sabi ng matatanda. Palatandaan iyon ng pagbabalik ng aswang.
Makalipas ang dalawang gabi, narinig namin ang kaluskos sa bubong. Muli itong bumalik, mas mabagsik. Pero handa si Lola. Binuksan niya ang bintana at itinapon ang langis. Ang nilalang ay sumigaw at bumagsak. At nang tumama sa lupa, nag-anyo itong tao. Kapitbahay pala namin, si Aling Marita, ang matandang laging nakaupo sa kanto. Ngunit dito nagsimula ang mas nakakatakot. Habang isinasakay si Aling Marita sa kariton ng mga albularyo, bigla siyang napatawa. Malamig, nakakatindig ng balahibo. Hindi ako ang tunay na aswang. Dito, Lina, bulong niya. Ako lang ang tagapagbantay. Siya ang pin siya ang pinoprotektahan ko. Nagtaka ako. Sino? Kinagabihan, habang tulog si Lola, narinig ko ang mga yabag papunta sa kusina. Sumilip ako at muntik na akong mapahiyaw. Si Lola mismo, nakatayo sa dilim. Mahaba ang kanyang dila at lumalaki ang mga kuko. Nakatalikod siya pero naririnig ko ang kakaibang tunog ng kanyang hinga. Gutom, dahan-dahan niyang sinimot ang dugo ng manok na nakasabit sa pader. Lola, bulong ko. Dahan-dahan siyang lumingon. Mapupula ang kanyang mga mata. Lina, patawarin mo ako. Hindi ako nagsisinungaling noon. Hindi ako basta tao. Ako ang tunay na aswang. Nanginginig ako sa takot. Ang lola kong akala ko ay tagapagtanggol, siya pala ang nilalang na kinatatakutan ng lahat. Ngunit bago siya makalapit, biglang bumukas ang pinto. Si Aling Marita, hindi pala siya tunay na aswang, kundi bantay ng baryo. Matagal niyang alam ang sikreto ni Lola. Ngayon, Lina, kailangan mong pumili. Siya o ikaw. Lumuha si Lola habang nag-aanyong halimaw. Lina, ako ang nagpalaki sa'yo. Huwag mo akong saktan. Ngunit sa kamay ko, ibinigay ni Aling Marita ang isang matalim na kahoy na may mutya. Nagsimula ng maglakad papalapit sa akin si Lola. Mabagal, mabigat, puno ng gutom.
Sa labas ng bahay, nagsisigawan ang mga kapitbahay. Alam nilang ito na ang gabi ng katapusan ng aswang na nagtatago ng maraming taon. At bago siya makalapit, itinulak ko ang mutya sa kanyang dibdib. Sumigaw siya ng napakalakas at unti-unting naglaho ang kanyang katawan sa alon ng itim na usok. Tahimik ang paligid pagkatapos noon. Naging kalaban ko ang taong pinakamahal ko. At hanggang ngayon, bawat gabi ng bagong buwan, naririnig ko pa rin minsan ang boses ni Lola sa dilim. Hindi ko alam kung bangungot lang ba ito o nagbabalik siya. Ako po si Lena. At ito ang gabi ng katotohanan. Hanggang dito na lang ang ating kwento, mga kahiwaga. Hanggang sa susunod nating mga kwento. Maraming salamat sa pag-subscribe sa channel ng Hiwaga at Sindak ng Gabi. God bless po sa ating lahat.
Dito sa dilim, sila'y buhay.